Huang Min, siya ba ang babaeng umuwi kasama mo noong nakaraan?
At si Utmay ay kasintahan ko. Sana tanggapin ninyo kami.
Min, alam mo ba kung ano ang sinasabi mo?
Opo, naiintindihan ko. Ginagawa ko na nga, ma. Nangako ako sa'yo, ma. Hindi ka namin bibiguin, ma.
Tanong? Halika dito, anak. Gusto kong makipag-usap ng pribado sa'yo.
Kung may sasabihin ka, sabihin mo na rito. Ayokong itago ito sa bunso.
Pero gusto ni Mama makipag-usap sa'yo ng pribado. Hindi ba pwedeng humingi ng kaunting tulong sa'yo?
Opo.
Hindi ko akalain na napakabulag mo, Min. Gaano mo kakilala ang babaeng yon? Ano ang alam mo tungkol sa kanya na naglakas loob kang mahalin siya?
Naiintindihan ko si Utmay. Kailangan niyo lang makipag-ugnayan kay Utmay ng ilang beses at magugustuhan niyo rin siya.
Hindi kailangan ni nanay na magustuhan siya. At hindi rin niya kailanman naiisin na saktan ng batang babae na yon. Yung pinili ni nanay na maging manugang ay si Tuylin at hindi isang babae na hindi nag-aral at palaging kasama ang mga walang kwentang tao.
Nanay, saan mo narinig ang mga salitang ito kahit wala siyang ama? Siya ay lumaki na maayos. Hindi siya nabibighani ng mga lalaki at hindi rin niya ako pinilit. Ako ang unang nagkaroon ng damdamin para kay Utmay.
Mahal, hindi na nakikita ni Min ang ina. Mali ako. Patawarin mo ako. Kung pipiliin mong pakasalan ang batang iyon, paano na ang pamilya natin? Pagkatapos, mawawala ang ating bahay. Mawawala ang dangal. Alam mo ba yan, anak?
Pagkasabi niyan, ang pagbatok sa taong mahal mo ay nakakahiya. Tama ba, ina? Ayaw kong pakasalan si Toylin dahil ayaw kong magtiis kami sa isa't isa sa hinaharap.
Tulay.
Kailan nagsimula si Min na mang-asar sa iyo?
Opo, kami lang po, Tito.
Alam mo ba ang tungkol sa kanya? At kay Thuylin?
Opo, alam ko po. Pero sinabi ni Kuya Min na tinitingnan lang niya si Tuylin na parang kapatid.
Mag-subscribe sa channel ng Lala School para hindi mo na-miss ang mga nakakatuwang video.
Hindi mahalaga iyon. Lumaki silang magkasama mula pagkabata. Kaya nagkakaroon ng kalituhan sa pagitan ng pag-ibig at pagkakaibigan. Karaniwan lang yan. Magkano ang gusto mo para layuan ang anak ko? Sige, sabihin mo.
Kita-kita tayo sa mga susunod na video.
Ano po ang sinabi ni tatay? Hindi ko po maintindihan.
Hindi ba't nilapitan mo si Min dahil dito? Kaya diretsahan ko na para hindi ka na mag-aksaya ng oras at para maintindihan mo ito ng mabuti. Magkano man ang halaga, sabihin mo lang. Si Tan Min ay mabait at hindi papayag na mahirapan ka. Pero huwag mong samantalahin ang pagmamahal niya.
Tita, Tito, hindi ko po sinusubukan gamitin si Kuya Min. Ang pagmamahala namin ay totoo. Gaano man kamahal niyo si Anmin, ganun din ang pagmamahal ko.
Paano mo ikukumpara ang pagmamahal ng isang ama sa isang relasyon ng magkasintahan? Nakakasimula pa lang.
Hindi po ganon. Pasensya na po. Wala akong ibig sabihin na ganon.
Huh, tunay kang may ina pero wala kang kabatiran. Ipinaliwanag ko na ng malinaw, pero hindi mo pa rin alam. Magkano ang kailangan mo? Ibibigay ko lahat. Basta lumayo ka lang sa anak ko.
Tito, wala akong ama, pero maayos akong pinalaki ng ina at tita ko.
Mas kagalang-galang ba si Bu kaysa sa'yo? Sa tingin ko, hindi rin tama ang nanay mo. Kaya umalis ang tatay mo.
Hindi sapat ang mga dahilan ni tatay na ibenta ako. Kailangan, te.
Pa, nasaan na si Utmay, tatay?
Umuwi na siya?
Bakit ganito? May sinabi ba si tatay kay Utmi? Bakit niya ito ginawa?
Ano ang ginagawa mo pa? Isipin mo nang mabuti ang ginagawa mo. Ikaw ay nasa perpektong pamumuno ngayon, mga ilang buwan lang, at sa lalawigan lang. Ngunit ikaw ay parang batang babae na walang pinanggalingan. Huang Min, gusto mo bang mamatay sa galit ang lola mo?
Mahal ko si Utma. Kailangan ko si Utmay. Si Utmay ang babaeng gusto kong pakasalan, hindi si Toylin. Sinabihan ko na kayo ng maraming beses tungkol dito. Bakit hindi ninyo maintindihan?
Ang kasal ay hindi nangangailangan ng pag-ibig. Ang kasal ay para sa kapayapaan. Sabi ko na nga ba? Ang pag-ibig ay isang bagay lamang ng mga kabataan.
Panoorin ang susunod na video ng Tutong.
Alam mo ba?
Gusto ni nanay na pakasalan mo si Toylin para sa kinabukasan mo sa hinaharap.
Sabi na ni tatay, hindi ka na pwedeng makipagkita sa babaeng iyon. Kung hindi, gagamitin ko ang mas matinding hakbang laban sa'yo. Tatay,
Min! Ming! Saan ka pupunta?
hayaan mo na lang siya.
Paano mo ikukwento sa matanda? Paano kung bumalik siya sa ilalim? Paano natin siya makokontrol, kuya?